Takot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sayaw ka. Huwag na sunugin ang pagkamalasan ng mabuti mo, huwag na mag-alala, limutin ang problema. Takot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sayaw. Pumili ka lang, huwag gumalaw sa awitin kong ito, kaya ang
Meron tayo dito guys, plastic ng ice candy. Ito yung ginagamit ko sa pag-repack ng mantika. Ayan, lima-lima. Yan ay one point five liters. Ayan. one point five yan. Ating yang i-repack. Lima-lima. Ito naman yung ano natin. Kailangan natin itong palubuhin. Ganyan, no? Kasi, mahirap yan siya eh. Kung hindi mo siya ihanda, matatagalan ka. Kailangan, kasi minsan, mahirap siyang buksan, no? Ayan, ganyan. Kailangan mo siyang iganyan. Meron ako dito. Ayan, katulad nito. Ang hirap niyang buksan kung napapansin niyo, sobrang kulubot na. Pero hindi pa rin siya nabubuksan. Ayan, may mayroon siyang ano na kahit anong ganyan mo. Ayan, katulad nito, matagal na naman. Para siyang madulas. Para siyang madulas na ewan ko, no? Hirap siyang buksan. Ayan. Minsan naman ang bilis buksan. Kaya ang ginagawa ko talaga, ginaganito ko muna para tuloy-tuloy yung takal ko ng mantika. No? Ayan, no? Mahirap siyang ano, no? I-open ba? Ayan. Yung kaninang dalawa talaga, as in matagal. Ayan. Lalagyan natin ng hangin. <laughs> Lagyan natin ng hangin yung plastic.
Parang ikaw lang yung nakita kong pangit na may attitude pa. Kasi yung iba, ma- may attitude sila pero maganda sila, may itsura. Hmm, binabagay ba? Parang ganun. Kasi dapat pantay-pantay, di ba? Kapag may pangit, may maganda. O, dapat, oh, maganda, pangit ugali, ganun. Eh, ba't ikaw? Pangit, pangit pa ugali. Ano ka? Inulan ng malas?
Mo sa mga palabas, di ba? O, kontrabida pero may itsura, di ba? Maputi or kaya maganda. Ganun. Dapat merong ano, hindi yung, yung sa'yo pantay eh. Oo. Parang puting pantay, ganun. Oo. Dapat, ay, sinasabi ko sa'yo. Walang away-away, bati-bati tayo. Mag-adjust ka lang.
Ayan, ituloy natin. Madilim ba? Ayan, liwanag na, no? Huwag niyo nang pansinin yung buhok ko. Yan na yung realidad. <laughs> Reality. <laughs> Sa araw-araw, ayan. Ganyan talaga yan. Maiksi kasi yung ano siya. Yung buhok ko na yan ay may hati, may, may ano ako sa gitna. May alimpo. Dito sa gitna. Kaya hindi ako pwede mag-bangs, no? Ayan yung bangs ko dyan na ekta ektaria. <laughs> Yan na ang katotohanan. Huwag nang itago kasi hindi maitago ng bangs. Hindi yan, hindi ko, hindi ko talaga maganyan yan dahil tatabi, dahil meron akong alimpo dyan. Ang tawag dyan sa Tagalog. Kalimutan ko. Ayan. Medyo mabilis siya. Meron talaga ditong sa bagay. Sabi nga nila, sa isang pamilya, meron talagang buang. <laughs> Nasama. Na, napunta sa pamilya, no? Parang ganito din yan. Sa isang balot, meron ditong kulang-kulang. <laughs> So, ayan o, madali lang. Pero meron talagang buang dito kung sa nyog pa, sa isang buwig, may buang. Ano yung buang? Yung ano, wala siyang, wala siyang laman. Maano lang siya, magaan. So, parehas lang yan. Sa pamilya, sa gamit, sa prutas, meron talagang hindi normal. <laughs> Merong, merong hindi normal, no? Kaya ito, kahit sabihin mo ano, di ba makina gumagawa nito? Hindi naman tao ang nag-ano nito, no? So, meron talaga. Nagkakamali talaga sila.
Iwanan nakaupo, subukan nyo naman tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Tao po, nandyan po ba
Tayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran. Mataas na pader kinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan.
Dalawa laman. Hindi nalugi ka na. Sa fifty pesos na ano mo, nadoble yung isa. Anong ginagawa ko? Hindi ko na binibenta. <laughs> Kinakain ko na yung dalawa. Yung dalawahan ng laman. Di ba? Lugi ka dun eh. Ano man bawasan mo yun? Bagay, pwede mong sabihin na, ano, dalawang piso yan. Sa dalawa laman. <laughs> Pero hindi, hindi ko siya ano kasi may mga tuwiran pa eh. Ginawa ko, kinakain ko na lang. Kinakain na lang yung ano, dalawahan. Naging kambal, tapos yung iba walang laman. Yan. Talaga lahat ng mga ano, merong merong ano, palya. Yun
Boys, mao nang dagko mog tiyan. Kay gikaon ra man gud ninyo inyong mga saad.
ang ano, yung soft drinks, yan. Ay, minsan, may mantika. Yung soft drink matindi kasi di ba gawa rin ng ano yan. Ang machine din nag, uh, ano niyan, di ba, yung mga soft drinks. Ano ba yun? Meron, <laughs> meron siyang ano, ano na sigarilyo? Yung upos ba? Meron, R C. R C. R C <laughs> siguro yun. Sus Maria. Ang dumi, di ba? Hindi siya natanggal. Kaya nga dapat yung
Sabihin niyo lang kung naiinitan kayo. May kilala akong mahangin.
yung iba kasing tao, ginagawang ashtray yung bote. Ginagawa nilang ashtray, kaya nagkakaganyan yung ano, nagkaganyan yung mga bote. Siguro yung naglinis nun, alam ko tao naglilinis niyan eh. Ano, siguro hindi sinundot, no? Ginaganon-ganon lang eh, dumikit na yung ano, dumikit na yung upos. Maria. Sabi ko, talagang, talaga nga naman na hindi ka sure yung mga ano, yung mga iniinom at yung kinakain natin ay malinis. Lalo pag hindi ikaw ang gumawa. Hindi ka talaga. Pero kung ikaw, ikaw ang gumagawa, sure ka kasi alam mo ikaw gumawa eh. Pero yung mga binibili natin, hindi. Tulad ng yung mga isda sa palengke. Ano din yun? Minsan nabubuhos yan sa ano. Di, dito, lalo dito sa amin, merong kanal-kanal.
Iwan na nakaupo, subukan nyo naman tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran, mataas na pader, kinapaligiran, at nakapilang mga mamahaling sasakyan?
Ayun nga guys, no. So, hindi talaga tala-, talaga tayo sure na totaling malinis yung ating binibili. Kasi nga, yan dyan, nangyari kasi yan, namalingki tayo, namalingki ako noon. Talagang ano, <laughs> nataon na. Kasi, meron dito kasi ano, nilalagay nila sa bilao. Nilalagay nila sa bilao. So, ngayon, pagdaan na pagdaan ko, talagang, ano, na-outbalance siguro yung paglagay niya ng bilao. Sabi sa'yo, nabuhos lahat dun sa kanal. Siyempre, dinampot mo. Dinampot nila yun. Hmm. Hinugasan, hinugasan naman. Kaya lang, kasi sinabi mong kanal, as, marumi talaga. Marumi ang kanal talaga dito. Meron sa nga, may dumadaloy na ano dun eh. <laughs> Alam mo na yung ano ng tao. Mm. Tapos ikaw na hindi mo alam, syempre bibili ka. Syempre display nila ulit yun, no? Kasi mahal ang bili nila nun eh. Di-display nila yun ulit. Yun, yun. Hinugasan naman nila yun. Pero, syempre hugasan mo rin naman na ikaw bibili. Pero sa ngalan na, ano, kung makita mo lang yun, hindi ka na bibili talaga. Hindi ka bibili nun. Maghahanap ka ng iba. Siyempre, yung iba, di naman na nakita. Ako nakita ko, siyempre di ako bibili. <laughs> Hanap ako ng iba. Ayun. Dapat kasi ganyan, no? Ingatan mo na huwag ma, ano, malaglag or ma, mabuhos
Come on! Woo! Hey, hey, come on! Woo! You said.
ba. Yung klaruhin mo muna yung patungan mo kung ayos siya. Pero talagang namang ganun eh. Mayroon talagang nagkakamali, no? Lahat halos walang perpekto. Pero kung ikaw naman talaga na maingat ka, hindi yun. Siguraduhin mo na ano. Siyempre, sabihin naman natin na tayo, tao lang nagkakamali. So, nandun na nga tayo. Pero, kaya naman yun, yung mga ganun. Kasi kung kilaro mo yun, inayos mo, so hindi nag-alog-alog yung patungan mo, hindi, hindi yun tapon. <laughs> Di ba? Hindi sure ball yung ano niya. <laughs> May ganun. Oo. Minsan nga yung asukal din. Yung asukal. So, wala na yata ako na ano. Talagang mayroong mga Yan. Tulad ng mantika ko dati, yung sa buti na dito, yung babasagin. Ano naman, yung palito ng puspuro nakadikit. Kasi nga, nilalagyan nila ng, ginagawa ba nilang astre? Pag sindi ng, sig-, ano, yung ano nila, siyempre dito rin sila magtatapon ng upos. Doon na nilalagay yung palito, no? Ay, naku. Talaga naman. <laughs> Lahat na lang yata. Ang dami ko na nandito nakikita. Ang dami ko na nakikita. Ayan, ah.